Ni! Akin na yung pera ko! Akin na yung pera ko!
Anong pera?
Nanaginip ako ni! Nanaginip ako! Kinuha mo daw yung pera ko!
A-uppercutin ko noo mo, nananaginip ka lang eh.
Akin na yung pera ko!
Anong pera?
Nanaginip nga ako! Kinuha mo yung pera ko! Tanda-tanda ako! Kinuha mo yung pera ko habang tulog ako! Nanaginip ako!
Wait lang. Sa panaginip mo, napanaginipan mo ako na kinukuha ko yung pera mo.
Oo, kinuha mo, hindi kinukuha. Kinuha mo na. Kinuha.
Ano ibig sabihin ng panaginip sa'yo, Nam? Ano ibig sabihin ng panaginip sa'yo?
Totoo yun! Totoo yun!
Eto Nam, nagiging totoo to.
Totoo yun. Totoo yun! Akin na yung 200 ko! Kinuha mo yung 200 ko eh!
Pag tinupi kita sa 200, tignan mo.
Akin na yung 200 ko nga!
Anong 200 sinasabi mo? Nananaginip ka lang, ba't mo totohanin? Tanga yata to.
Akin na yung 200 ko! Kasi 200 ko yung kinuha mo yon, kinuha mo. Totoo yung panaginip ko. Lahat ng panaginip ko nagiging totoo.
Sige, 200 talaga kinuha ko sa'yo.
Oo, 200.
Nasaan yung pera na yun? Kung kinuha ko siya, nasan? Nasaan?
Nasa iyo, nasa bulsa mo.
Baka sampalin kita dyan.
Nasa bulsa mo, puro ko.
Mali ka na kagad. Mali ka na kagad, Nam.
Nasa bulsa mo nga.
Tumigil ka. Wow, 190 pera ko.
Oh, nanaginip nga ako. 200 yan, tapos bumili ka ng sigarilyo. 10, eh di 190, akin nga yan. Akin na yan.
Walang iya naman sila mo.
Akin na yan. Oh, tinan mo, puro coins, puro coins. Yan yung pera ko, puro coins. Tapos 100.
One,
Ayan oh, akin to, akin to, akin to.
pambili ko ng ulam yan.
Hindi, akin to. Ba't nangunguha ka?
Nanaginip ako. Nanaginip din ako, Nam. Bumili ka daw ng ulam.
Hindi.
Bumili ka ng ulam, 190.
Pambayad ko to ng parcel, kinukuha mo. Andiyan na yung rider mamaya eh.
Lumayas ka sa harap ko. Lumayas ka sa harap ko.
Hindi, nangunguha ka ng pera. Ayan oh, bilang na bilang.
Tulala sa isang tabi at di mapakali.
Sana managinip din ako. Pag nanaginip ako, ano, magigimisambit ka na. Nakakainis.